Guys, ito yung binidyo ko dati na maliliit na bulaklak. Hindi pala basta bulaklak to, nakakain pala to. Kaya susubukan ko ngayon kumuha. Tapos magluluto ako. Ayan. Ito daw pwedeng lutuin ito. Ayan. Kasi masarap daw gulay ito. Gulay pala ito, hindi basta bulaklak lang. Gulay. Ayan. Talilong. Tapos mamaya pag uwi ko sa bahay, papakita ko sa inyo kung paano ko ito lulutuin. Sabi nila, pwede daw sa sardinas, pwede rin sa munggo. Hindi ko alam kung paano natin lulutuin ito, kung sa sardinas ba. Bahala na mamaya guys, panoorin nyo na lang. Ito yung mga gandang dahon lang, yung matataba. Ayan guys. Ito, ito mga ganito. Ayan. Ito na guys, yung kinuha kong talilong. Ayan, lulutuin natin sa sardinas lang. Try natin guys kung masarap nga ba talaga <laughs> ito. Ayan na tayo dyan, sibuyas, bawang, magic sarap. Ayan guys, lutuin natin. Lagyan natin ng konting mantika guys. Lagyan natin sibuyas. Ayan. Lagyan natin yung bawang. Ilagay na natin itong ating sardines. Natin ang konting sabaw. Ayan. Natin tubig. Tapos ihulog na natin itong ating pampalasa, magic sarap. Ayan guys. Lagyan natin konting asin. Paminta. Ayan. Ilagay na natin itong ating talilong. Ayan guys, ang ating talilong with sardinas. Ayan. Luto na. Ganun lang kasimple magluto pala nito guys. Ito na guys, yung ating talilong. Kainin natin. Tikman na natin kung anong lasa nito guys. Ayan. Talilong. Hmm. Ayos guys, wala siyang ano, wala siyang pait na kagaya ng mga talbos ng kamote, no? Ayos guys, masarap. Yan lang. Isa pa. Mm. Talilong with sardines.